Bago ka pa mag-init ng tirang kanin para gawing sinangag, panoorin mo muna to. Baka makaiwas ka sa matinding food poisoning na pwedeng ikalagnat, ikasuka o mas malala pa. Paborito ng bayan ay sinangag. Aminin natin, sa mga karaniwang tahanang Pinoy, hindi nawawala ang leftover rice. Minsan sadyang sinosobrahan ang sinaing para bukas may pangsangag. Breakfast combo ng maraming pamilya, sinangag, itlog at tuyo o hotdog. Mura, masarap at mabilis lutuin. Pero sa likod ng masarap na almusal na yan, may panganib na hindi alam ng karamihan. Ang tawag dito ay fried rice syndrome, isang food poisoning na sanhi ng bakterya na tinatawag na Bacillus cereus. Karaniwan itong nakikita sa mga pagkain gaya ng kanin, lalo na kung ito ay pinabayaan sa room temperature ng matagal, lalo na mainit ang panahon sa Pilipinas. Kapag ang malamig na kanin ay naiwan sa mesa o lutuan ng ilang oras, lalo na kung mainit ang panahon, nagkakaroon ito ng oportunidad para dumami ang bakterya. At kahit pa i-reheat mo ang kanin, minsan hindi sapat ang init para mamatay ang toxins na naiwan ng bakterya. Kaya kahit mukhang okay ang sinangag, may lason na pala. Ang fried rice syndrome ay hindi dahil sa panis ang kanin, kundi dahil sa bakterya na hindi mo makita o malasahan. Mga sintomas na dapat bantayan. Pagsusuka, madalas nagsisimula ng 1 hanggang 5 oras pagkatapos kumain. Pagtatae, pananakit ng tiyan, panghihina o pagod, at minsan nilalagnat. Sa karamihan ng kaso, gumagaling naman ito sa loob ng 24 na oras. Pero kung bata, matanda, o may mahinang immune system ang kumain, pwedeng ikamatay ito. Paano makakaiwas? Ilagay agad sa ref ang kanin kung may tira. Huwag hayaan sa mesa ng ilang oras, lalo na kapag mainit ang panahon. Pagre-reheat. Siguraduhin mainit sa loob at labas ang pagkain, hindi lang mainit sa ibabaw. At kung amoy panis o may kakaibang lasa, huwag nang ipilit. Mas mabuti nang magtapon ng pagkain kesa naman magkasakit. Akala ng iba sa kanin lang ang delikado, pero pwedeng mangyari rin ang fried rice syndrome sa pasta, pansit, o kahit anong pagkaing maraming starch.
Yes, kasama dito ang spaghetti, baked macaroni, pansit bihon o kanton, macaroni salad, at kahit mashed potato. Kapag niluto na ang mga ito, tapos pinabayaan sa mesa ng matagal, lalo na kung mainit ang panahon, posibleng tirhan na ng Bacillus cereus bacteria. Pareho lang sa kanin. At kahit i-reheat mo pa ang pasta o pansit, hindi na nawawala ang toxins na naiwan sa pagkain. Kaya kahit amoy okay pa o mukhang masarap, delikado pa rin ito kung hindi agad na ilagay sa ref. Noong 2023, isang 20 anyos na estudyante sa Belgium ang namatay matapos kumain ng spaghetti na 5 araw nang luma. Isa itong kilalang kaso ng food poisoning mula sa Bacillus cereus. Kumalat ang balitang ito online at na-feature pa sa mga medical journals. Wala namang masama magsangag. Basta siguraduhin lang na hindi matagal na nakatiwangwang ang kanin sa lamesa.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.